Natatakot po ako na mawa... <laughs> Hindi po. Natatakot po ako na mawara si
Gulantang ang lahat sa sinabi ni Carla, at Carla natatakot para sa kanyang sarili at baka mawala pa sa kanya. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab. Carla may kinakatakutang mawawala para sa kanyang buhay. Ito na ba ang senyales na kailangan ng magmadali ni Bibi Carla sa mga plano nito? Para hindi na maiwanan. Yan ang atin ng malalaman mamaya mga kalingap. Pero bago yun ay pag-usapan muna natin mga kalingap ang patungkol sa dalawang sikat na love team ng Team Kalingap, walang iba ang Kuya Jomar at Carla mga kalingap. Dahil nasa bakasyon na si Carla ngayon mga kalingap. Palagi na silang nagkikita ni Kuya Jomar at nagsasama. Ayon sa ating napag-alaman mga kalingap ay si Carla at Kuya Jomar nagsama-sama na pala ang dalawa sa paghahanap ng matutulungang tao na mga mahihirap. Para sa mga hindi pa nakakaalam ay naipagsabi dati ni Carla kina Kalingap Rab na kahit na siya ay makapagtapos ng pag-aaral at maging isang nurse balang araw ay hindi pa rin anya ito ang kanyang nasa puso mga kalingap. Ang pagpasok ni Carla sa kolehiyo ay ito ang gagamitin niya upang siya ay maging matatag at ito na rin ang gagamitin niya para makakamit rin niya ang isa sa mga pinangarap nito na ang tumulong sa kapwa at pati na rin sa mga tao na lubos na nangangailangan ng tulong mga kalingap. Napakaswerte ni Kuya Jomar kay Carla hindi lang sa kanilang love team na isang successful ngayon kundi pati na rin sa hinaharap ng dalawa mga kalingap. Nahahalata ng karamihan na ang dalawang magtambalan na Kuya Jomar at Carla mga kalingap ay nai-inlove na ang mga ito sa isa't isa mga kalingap. Dahil sa panayam ni Kuya Jomar sa isang interview patungkol kay Carla ay halatang in love talaga ito at nagkakasundo na rin ang dalawa mga kalingap dahil ngayon na wala ng pasok ay si Carla sumasama-sama na ito kay Kuya Jomar ngayon sa paghahanap ng mga tao na pwedeng tutulungan or matulungan nila mga kalingap. Meron ring nagsuggestion sa ating concerned viewers mga kalingap na pag-aaral lang sana anya ang uunahin ni Carla mga kalingap bago ito magbo-boyfriend. Dahil sa makapaghintay naman anya ang pagmamahal at ang pagbo-boyfriend. Tama naman po ito mga kalingap, dahil sa natatakot rin ang ating mga minamahal na mga concerned viewers mga kalingap na baka darating sa punto na ma-in love ang ating Bibi Carla ng husto mga kalingap ay baka magsanhi pa ito ng hindi na ito makapag-focus sa kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Ngunit kahit ganun pa man mga kalingap, si Carla pa rin ang masusunod kung ano ang magiging desisyon nito sa buhay mga kalingap.
Dahil sa kahit anong iwas nito sa pagmamahal mula kay Kuya Jomar, ay maari pa rin itong matutukso mga kalingap sa kanilang paaralan. Napaka-imposible sa isang dalaga kapag nag-aaral ka sa kolehiyo kung mapag-alaman itong walang boyfriend si Carla ay tiyak na tiyak marami talagang magkakandara pa na manligaw sa kanya at lalo pa ngayon na sikat at nakikilala na si Bibi Carla mga kalingap sa mundo ng social media. Kaya kung ako ang tatanungin mga kalingap ay mas pinakamabuti talaga para kay Carla na sasagutin na niya si Kuya Jomar at para mababantayan ito ng husto at magagabayan na rin sa kanyang pag-aaral mga kalingap. Dahil sa kapag nangyari na si Kuya Jomar ang sasagutin ni Carla mga kalingap ay natitiyak niya ng karamihan na nasa mabuting kamay si Bibi Carla mga kalingap, at sa kabilang dako naman mga kalingap, ano kaya ang kinakatakutan ni Carla na mawawala sa kanyang buhay? Makikita po natin sa video.
Natatakot po ako na baka po mahulog ako sa iya. <laughs> Joke lang po. Ano po? <laughs> Ano po, scared. Natatakot po ako na mawa... Hindi po. Natatakot po ako na mawara sila mama. Ito po ang pirmi kong iniisip na basta
Bakit mo naisip?
na.